Naging masaya at makulay ang pagdiriwang na ika-50 taon na araw ng tribong Matigsalug. Isa sa highlight po ng programa ang awarding ng Certificate of Land Occupancy for Migrants para po sa mga naninirahan sa lugar na hindi kabilang sa kanilang tribo. Si Janessa Felix sa report.
Gamit ang saluray bilang isang tradisyonal na musical instrument ng tribong Matigsalog, pinatugtog ang kanilang awit habang naghahanda para sa panubad o ritual para sa tribo. Para sa pagdiriwang na ika-50th na araw ng Matigsalog. Ginaganap ito tuwing ika-16 ng Hulyo sa Barangay Sinuda, Kitaotao, Bukidnon. Dito magkahiwalay ang upuan ng mga lalaki at babae alinsunod sa kanilang kultura at tradisyon. Mayroon ding lugbak o alay na pera na inilalagay bago umarangkada ang ritual. Pagkatapos ng panubad, sinundan ito ng parada. Dito makikita ang kasayahan ng tribo habang nagmamartsa sa kalsada. Mayroon ding performances habang nagpapatuloy ang parada. Suot ang mga tradisyonal na kasuotan ng miyembro ng tribong Matigsalog. Kitang-kita sa mga mukha ng daang-daang residente at mga bisita ang kasayahan sa iba't ibang performances na inihanda ng Barangay Sinuda. Kabilang din sa mga highlight ang pag-award ng Certificate of Land Occupancy for Migrants para sa mga naninirahan sa lugar na hindi kabilang sa tribong Matigsalog.
Sa sulod sa ancestral domain, adunay more or less 11 ka barangays diin rich kibali sa environment.
Bukod sa pagdiriwang, ito ay paalala rin sa kalayaang nakamtan ng tribong Matigsalog laban sa mga mananakop, bunga ng pagpupunyagi ng mga nakatatanda. Sa pamumuno ng dating Supreme Leader ng tribo na si Dato Lorenzo Gawilan Sr. na noong ika-16 ng Hulyo 1975, ay personal na ini-award ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ang lupang panirahan sa kanila sa Sitio Sinuda, Kitaotao, Bukidnon sa pamamagitan ng Presidential Assistance of National Minorities o PANAMIN.
Gihimo kini nga araw ng Matigsalog gumikan kay niadtong July 16 dinhi kini nga katuigan o petsa og adlaw dinhi gihatag ang full recognition sa atong national government.
Dahil dito, tiniyak ng kapitan ng Barangay Sinuda na mananatili ang pagkakaisa ng tribong Matigsalog sa anumang aspeto ng kanilang araw-araw na pamumuhay dahil ito ang kultura ng tribo na magpapatuloy sa susunod pang henerasyon. Naging saksi rin dito si Bae Rosalinda Nalupano sa mga sakripisyo ng mga nakatatanda para makamtan ang kalayaan para sa tribo.
Kini mao ang pag-celebrate sa Araw ng Matigsalog sa kagawasan gikan sa pagrebuilde sa panahon pa ni Ferdinand Marcos Sr.
Bilang anak at apo ng dating Supreme Leader ng tribong Matigsalog na lumaban para sa kanilang kalayaan, kani-kanilang tinitiyak na mananatili at magpapatuloy ang kultura at tradisyon ng kanilang tribo na siyang sumasagisag sa tapang at kaunlaran ng Barangay Sinuda na itinuturing na tahanan ng tribo.
Nakakita po ko sa struggle sa akong papa nga mahimong ancestral domain diri sa amoa.
Buhay na buhay yung kultura and it is our shared responsibility na i-preserve and ipasa sa next generation ang beauty and richness ng kulturang Matigsalog.
Tiniyak naman ng dating National Commission on Indigenous Peoples o NCIP Commissioner na ngayon ay nagsilbing Indigenous Peoples Mandatory Representative o IPMR sa Kitaotao, Bukidnon na patuloy niyang ipaglalaban ang karapatan ng tribo.
Patuloy po yan, ma'am, yung mga ginagawa namin. Dahil una, dahil mayroon na kaming ancestral domain, may Ancestral Domain Sustainable Development and Protection Plan na rin kami.
Iisa ang pangarap ng tribong Matigsalog, hindi lamang para sa patuloy na pagdiriwang ng kanilang kalayaan, kundi para sa pagpapatuloy nito para sa darating pang mga henerasyon. Janessa Felix para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.